Hello everyone! It's our new day vlog na naman. Ito na naman ang aming bagong araw at ito nga ang aking mga alaga. Ayan po sila. So what are you doing, guys? Eh? Wow! They're eating noodles. Yan po sila ang aking mga alaga. Yes, they want to learn how to use chopstick. And this is the eldest one. And, and Shumai. Ayan po sila guys ang aking mga alaga. Yes. Oh, see? Ayan po sila. And, and Moy, what are you just doing, Moy? Ayan naman yung isa, yung bunso. Lima nga po pala yan silang aking alaga as O F W dito sa Hong Kong. Sila ang binablog ko. Oh, di ba? Nakita niyo naman kung ano ang enjoy nila dyan. Oh, di ba? You eat that later. You finish your noodles first. At ito ang aming bonding kapag wala silang pasok. Sa Saturday ngayon, kaya standby sila at medyo malamig sa labas. Kaya ayan. Ayan po ang ilang ang pagkain nila. Ayan, meron silang siomai at baby egg daw yung pugo. Tsaka naglagay ako ng sushi, may noodles, at marami naman silang pagkain dyan na nakalagay. Kaya pag nagutom sila, hala, bira lang kain. Kaya ayan po. Bye for now!